Ganito yung itsura ng ating blackberry thornless variety na galing sa bansang Ukraine. Kung inyong makikita, grabe yung formation ng kanyang mga ugat. Kaya uh, ituturo ko sa inyo kung paano nga ba uh, pinopropagate yung thornless variety ng blackberry. At napakadali lamang ito uh, paramihin. Uh, kahit na may kamahalan yung presyo nito ay sulit naman sapagkat ay malaki naman yung R O I o return of investment. Dati ito ay nabili ko lamang sa presyong two thousand five hundred at legit na Prime Arc Freedom galing sa bansang Ukraine. Uh, yun nga ay bumili tayo ng dalawang piraso at pinarami natin. So ang nagawa nating income dito ay marami na, halos umabot na ng fifty K yung na-return sa atin sa investment natin noon na, na dalawang pot lamang. At yung pagpaparami nito ay marami ding paraan. Halimbawa, uh, ito yung ugat ng ating blackberry. Uh, ipalagay natin na sa ground ito at yung mga tip, ang mga tip nito, ito, uh, ibaon natin sa lupa. Parang kagaya nito at tabunan natin ng lupa. For example, uh, ibaon natin ito. Yan naman yung mga talbos niya ay binabaon lamang. Uh, pagkalipas ng ilang linggo ay lalabas dito yung talbos at pwede na natin dito putulin. Uh, parang pagpapatubo rin lamang ng runners ng black, uh, ng strawberry. Pero ito nga ay nasa pot lamang kaya parang ganito siya. Dati ito yung mother plant, nagkatalbos siya dito at yung talbos niya binaon natin sa lupa at tumubo ito yung panibagong talbos, kaya puputulin na natin dito. Yung pagputol, lagyan natin ng distansya na may nodes. Huwag dito kasi ito may possible pa na tutubo yung panibagong sanga, kaya dito tayo puputol. Ito na yung panibagong uh, blackberry Ukraine natin. Dati nabili natin ito two five, uh, kaya naparami natin, kaya ngayon ito ay binibenta lamang namin ng one thousand pesos lamang. Hindi nyo na kailangan mag-order pa sa Ukraine. Uh, ganun ka laki ang return of investment sa mga pananim. Gaya nito ay napakarami siyang ugat. Grabe talaga yung ugat. Kaya matibay talaga yung blackberry na ito sa matinding sikat ng araw o sa lugar na hindi gaano, hindi gaano matubig sapagkat ito ay kinakailangan talaga ng exposed sunlight. At yung kagandahan pa sa blackberry natin ay malalaki ang mga bunga nito. At grabe yung pag-produce ng bunga gaya nito, may mga ugat na. At ito naman, uh, yung nodes niya ay tulog, kaya puputulin natin dito. Magtira lamang tayo ganito yung pagputol niya.
Yun. At ito, possible na na mabubuhay sa panibagong blackberry. At ito yung mother plant ay ipaso natin. At pwede natin ito i-paramihin ulit. Kaya napakaganda talaga yung blackberry. Ito yung iba namin pananim na naparami rin namin. Ito yung binibenta namin na tig-iisang libo lamang. Kaya napakaganda yung mga blackberry natin na paramihin. Marami na kaming blackberry na nandito na napapaloob dito sa greenhouse, sa mini greenhouse. Ito pa yung isang blackberry na binaon ko dito, kaya tatanggalin natin ito. At possible na ito na panibagong materyales. Napakaganda yung variety ng blackberry natin. At ito pa yung isang dahilan kung bakit na madaling buhayin yung blackberry natin o Prime Arc Freedom Thornless variety. Kagaya nito, uh, ito siya yung may talbos na blackberry. Uh, puputulin natin dito. Ito yung puputulan natin at ito na yung naputol natin. Yun. Yung mga sanga na nakabaon ay nagkaroon na ng ugat. Kaya ito naman yung itatanim natin na panibagong materyales. Napakadali lamang sapagkat yung mga blackberry natin ay grabe talaga mag-ugat. Kaya napakaganda sila alagaan. Kaya sa mga bossing natin dyan na gustong bumili ng mga blackberry, meron tayo dito. Pwede nyo dito i-pick up sa aming farm. At pwede rin kayong umorder online. Yun nga lang, sa pag-order natin online, uh, medyo may kamahalan siya. Kasi nga, uh, nagbibigay talaga kami ng warranty para sa shipping fee. At saka sa mga pananim, sapagkat uh, hindi natin mahahandle yung, yung paghawak ng mga courier natin kung may, kung may masisira man sa mga ano sa mga pananim na pinapadala namin ay pinapalitan namin. At absolutely wala kayong babayaran sapagkat uh, napapaloob yun sa warranty na binibigay namin. Kaya sa gustong bumili, maaari kayong bumisita sa aming Facebook page na Seedlings La Castellana. Ito ang callus cells. Napakahalaga sa ating halaman. Uh, sapagkat ito ay ang nagre-regenerate ng mga parts ng halaman natin. Halimbawa, pag pinutol natin yung ating sanga ng ating halaman, ay lalabas yung callus na doon naman nakatira yung mga callus cells.
Uh, halimbawa, ang callus na ito ay nabalutan natin ng moisture o lupa na basa, uh, maiisip ng halaman na kailangan niya magpatubo roon ng ugat sapagkat uh, may na-detect siyang moisture. Halimbawa naman, pag sinugatan natin ang ating halaman at uh, na-expose siya sa sunlight, ay doon naman mag-generate yung mga sanga at ang mga dahon sapagkat na-detect niya ng cells nila na ang bandang iyon ay tuyo at may araw, kaya doon naman lalabas yung mga dahon. Pero pag na-cover ito ng moisture, doon naman lalabas yung mga uh, ugat nila. Napakalaga at napakaganda talaga yung pagkadisenyo sa ating mga halaman. Kaya ang callus cells nito ay uh, nagpapahilom sa sugat ng ating halaman at nag-generate ng nawalang mga organ. Yun lang mga bossing.